Evening mga kapaksiw, kain tayo. Ayan ang aking kanin. Ang ulam ko is chapsoy. Yan, chapsoy. Bigay ng anak, aking anak. Ayan. Ang sarap ng chapsoy ko kasi mayroon maraming laman, oh. Na laman na atay ng manok, atay ng baboy. Yan. Sarap ng bigay lang to. Alam niyo mga kapaksiw, nagtitinda ako ng ulam. Pero yung mga anak ko, binibigyan pa rin ako ng ulam. Siguro si mama nagsawa na yun sa ginagawa niyang ulam. Kaya bigyan natin. Ha, kain tayo. Ang dami ko ngang ulam, kaya lang. Siyempre, parang nagsawa rin ako sa ulam ko. Chapsoy. Yung mga kapaksiw, pag ako umuulam, isang ulam lang. Hindi ako doble-doble ulam. Pinanganak tayong mahirap eh. Mm-mm. Kain. Sarap ng ulam ko.
Lalabas ka ba, ma?
Hindi na. Patay mo kaya ilaw at tubig na. May laman ng tubig doon na. Sa may loob ng... Lagyan mo tubig. Pahinga na tayo. Kasi pag nangamatay tayo, iiwan natin lahat ng trabaho. Kain tayo, mga kapaksiw. Nak, pahingi akong baso dyan, nak. Pahingi ako baso. Kain. Bawal pa naman sa akin yung mga gulay na hindi natutunaw kaagad. Pero wala naman akong magagawa. Ang sarap-sarap kumain ng gulay. Kain tayo mga paksiw. Shout out sa lahat dyan.
Pagkatapos ko kumain mga kapaksiw, sasayaw pa ako.
Mami, nilalagyan ako parang yung nilalagyan ng mga papeles ni Papa.
Hmm? Ewan ko, mamaya.
Kasi di na magkasya, bigat yung bag ko eh.
Hanap tayo. Hmm, kakain ba ako? Mga kapaksiw, kakain ba ako? Sabi ng anak ko, Mama, huwag kang kumain ng maraming kain sa gabi. Naku, hindi naman pwede. Kunti-kunti lang naman din ang kain ko. Dalawang kutsara lang, ganyan. Dami nga lang. Iba maya. Alam ko ba? Malakas akong kumain, hindi naman ako tumataba. Hmm. Ubos ko ng gulay, ang dami-dami. Grabe. Mga kapaksiw. This is na. Kumain na ba kayo? Kasi bigay yata ito ng anak ko eh. Hindi ko alam eh. Umalis kasi ako, naniningil ako. Tapos pagdating ko, may ulam na dito sa mesa. Marami naman akong ulam, may chopsuey din ako. Pero ibang chopsuey kasi ito. Kain. Ay, mga kapaksiw. Tulad sa akin na walang asawa. Kung ano-ano lang mga ginawa ko sa buhay. Maging masaya ka lang. Kaya, pinapasok, pinasukan ko yung social media, parang masaya. Totoo lang yun. Totoo talaga na, na malibang ka lang sa mga ginagawa mo. Kapag ika'y walang ginagawa, ito lang, kain-kain ka, post mo na yung sarili mo. Tingnan mo pagkatapos mo mag-post, tawa ka lang tawa. <laughs> Sarili mo, video mo, tapos mo mong i-video, i-post mo, tingnan mo sarili mo. <laughs> Ah, tawa ka rin sa sarili mo. Katagalan nito, mabaliw na tayo. <laughs> Ay, nako. Shout out dyan sa mga manonood sa akin, ha? Mga kaibigan ko, shout out. Shout out sa aking mga anak, sa aking mga kamag-anak, sa aking mga kapatid, sa aking tagapagtanggol, William Bueno. Shout out sa iyo. Mga katuwa lang. Kain, kain-kain lang, wala na ako i-video eh. <laughs> Wala na ako i-vlog. Hindi ako makaalis, nandito lang ako sa bahay. Di sarili ko na lang i-vlog ko. Kain. Thank you very much sa mga followers ko, sa subscribers ko. Punong-puno yung bunganga ko, nagsasalita pa rin. Thank you sa lahat, sa aking mga nagsuporta sa akin, kahit na hindi pa tayo ganong humahakot ng viewers, kahit pa paano eh, may nanonood na. Yan si Ate Beth. Ate Bebeth Paksiw Vlog. Kaya, thank you very much sa inyo and good evening. Bye-bye!